May vice, topic ulit si Janine. Nakita rin kasi nito kung paano nagmaldita kay Kim Chiu. G na G ang ating meme kapag talaga usapang Kim Chiu. Hindi siya mananahimik. Ang daming naganap sa event, syempre bilang pagrespeto na lang, huwag na sana irapan pa. Deserve ni Kim Chiu ang mahalin. Ewan ba sa mga haters? Palaging mali ang nakikita kay Idol. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, every time na may magagandang nangyayari sa actress, kalakip nito ang mga haters na nakasubaybay kahit nga anong galaw niya. Kapag kasama si Paulo, negative pa rin ang nakikita. Kung matatandaan ninyo, di ba naging issue din ang deserve na binanggit nito sa Showtime Live. Lahat yan ibinato sa kanya. Ngunit alam ninyo ang nakakabilib kay Mrs. ni Paulo na si Kim Chiu? She's strong and brave sa kabila ng mga hates. Humaharap na nakangiti, hindi hinahayaan na kainin siya ng mga bad o negative energy sa paligid. Sa pagiging malakas niya, diyan mas nagiging pikon o lalong napipikon ang mga haters. Kasi kahit anong gawin, hindi mapabagsak, palagi pa rin umaangat. Daming insecure, pati yung dating tandem ni Paulo, nagkakaroon ng issue. Isa na roon yung Star Magic Ball, may irapan palang naganap. Anong sa inyo rito? Yung kayo ba ay napataas ang kilay din?